Manny Pacquiao, it's over. Cannot get up on time. Over. It's over.
Si Rustico Torrecampo ay isang Filipino light flyweight boxer na lumaban mula noong 1993 hanggang 1997 na nagtala ng kahanga-hangang laban. Siya nga din ay ang unang boxer na nagpatulog o nagpabagsak sa pambansang kamao na si Manny Pacquiao noong ika-9 ng Pebrero taong 1996. At ayon nga sa isang artikulo, ay sinabi ni Rustico na nung manockout niya si Pacquiao ay alam niya na hindi na ito makakabangon pa. At kahit nga daw bilangan pa ito ng 100 segundo ng referee ay talagang hindi na ito makakabawi. Pinaghandaan nga daw niyang maigi si Manny Pacquiao. Ayon pa nga kay Torrecampo ay naghihintay lamang siya ng tamang tiyempo upang ito ay patulugin. Dahil alam niya na pagkatapos magpakawala ng jab ni Pacquiao ay masusundan ito ng straight at uppercut na siyang sasabayan ng counterpunch ni Torrecampo na magpapa-knockout kay Manny. Ang tanong, kung nagawa niyang ma-knockout si Pacquiao, eh nasa na nga ba ito ngayon? Bakit tila yata wala tayong balita tungkol sa kanya? Ano na nga ba ang nangyari kay Rustico Torrecampo? Nakagawa rin ba siya ng pangalan katulad ng The People's Champ na si Manny? Halika't pag-uusapan natin yan sa maiksing talakayan na ito. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Sino nga ba si Rustico Torrecampo? Siya ay isang light flyweight boxer na nakapagtala sa kanyang buong karera sa boxing ng 15 wins, 8 wins via ways of knockout, 8 losses at 6 na draw. Sa kanyang debut fight sa professional boxing ay nakatikim kaagad ito ng tabla sa light flyweight division noong March 25, 1993 na ginanap sa Ninoy Aquino International Stadium sa Malate, Manila. At wala pang isang buwan ay nang masundan naman ang pagkatalo niya kay Rami Navarrete via technical knockout. Hindi man naging maganda ang simula ni Rustico sa kanyang pro boxing, ay hindi naman ito naging hadlang dahil mas lalo pa nitong pinagbutihan ang paglalaro ng boxing. Siya ay dumaan sa mahirap na pagsasanay na sa kalaunay nagbunga ang kanyang pagsusumikap. Yan ay nang makasungkit siya ng 5 sunod-sunod na pagkapanalo. Isa nga sa kanyang naging laban na tumatak sa mga manonood ay nang manalo siya via technical knockout kontra kay Baby Larona Jr. na ginanap sa Araneta Coliseum noong September 11, 1993. At dito na nga nagsimulang bumango ang kanyang pangalan. Si Escolastico Torrecampo Jr. o mas kilala bilang si Rustico Torrecampo ay tubong Davao del Sur. Siya ay sinilang noong ika-1 ng Agosto taong 1972. Ito ay panglima sa 8 magkakapatid. Si Torrecampo ay nag-aral ng high school pero sa kalaunay na drop out ito sa paaralan na kanyang pinapasukan.
Noong 1985, ang kanyang ama na si Escolastico Torrecampo Sr. ay napaslang ng mga hinihinalang gerilya ng New People's Army sa Davao City. Sa edad na 13 anyos, ay nang magka-interes ito sa paglalaro ng boxing. Siya ay may payat lamang na pangangatawan noon. Pero sa kalaunay nagtungo siya sa General Santos City upang doon simulan ang napiling propesyon. Si Torrecampo ay nanggaling sa mahirap na pamumuhay. Kaya naman gano'n na lang ang dedikasyon nito upang makamit ang kanyang pangarap na maiahon sa hirap ang kanilang pamilya. Hindi nga niya alintana ang matinding pinagdadaanan sa pagsasanay ng boxing. Sa edad na 17 taong gulang ay nagsimula siyang makasama sa Metro Manila Club Fight. Hindi naman nahuhuli ang kanyang galing kumpara sa mga baguhang boksingero na kanyang mga kasabayan. Sa pagtatapos ng 1993, noong October 15 ay nagkaroon siya ng rematch sa unang tumalo sa kanya na si Rami Navarrete. Pero sa kasamaang palad ay muli na naman siyang natalo via technical knockout. Pero nasundan naman ito ng iba pang mga pagkapanalo. Nakarating din siya sa iba't ibang bansa upang harapin ang iba pang mga magagaling na boksingero. Pero ang hindi malilimutan at labis na tumatak sa marami noong ma-knockout ni Rustico ang noon ay 18 anyos at umuusbong pa lamang na si Manny Pacquiao. Noong February 9, 1996 ay naganap ang hindi malilimutan nilang laban sa Mandaluyong City. Ngunit bago magsimula ang kanilang laban ay hindi pumasa sa timbang itong si Manny Pacquiao. Hindi kasi nito naabot ang 106 pounds limit. Kaya ang naging penalty ni Manny ay pinagsuot siya ng 8 ounce na boxing gloves na disadvantage naman para sa kanya dahil nga mas mabigat ito ng 2 ounce kaysa sa suot ni Rustico Torrecampo na 6 ounce lamang. Makikita na malaki ang pagkakaiba nilang dalawa dahil mas mataas si Manny, samantalang mas maliit pero malapad naman ang katawan nitong si Torrecampo. Sa malapitan at tuloy-tuloy na pag-atake ang estilo ni Rustico na kahit na nagpapakawala si Manny ng mga suntok at nasasalo niya ay hindi ito tumitigil. Sa umpisa ng round 1 ay nagpalitan silang dalawa ng magagandang kombinasyon ng mga suntok. Naging dikit ang laban nilang dalawa hanggang round 2. Subalit sa pagdating ng third round, nang pawalan ni Torrecampo ang kanyang suntok na tumama sa panga ni Manny Pacquiao. Knockout nga ang inabot nito at hindi na nakatayo pa. Panalo si Torrecampo via technical knockout sa third round. Noong mga oras na yon, ay unang beses namang nakatikim ng pagkatalo si Manny Pacquiao.
Sabi naman ni Torrecampo sa kanyang interview, sa pagbagsak ng kanyang kalaban na si Manny, ay alam na niya na hindi na ito makakatayo pa. Dahil talagang solid na solid ang tama ng kanyang pinakawala na counterpunch. Na kahit umabot pa nga raw ng 100 bilang ng referee, ay hindi na makakabawi itong si Manny. Pinaghandaan nga daw talaga niya ito at inaral niya ang galaw nito na pagkatapos magbigay ng jab ni Manny ay magpapakawala nga raw ito ng straight o uppercut. Saka nga daw niya ito binigyan ng counter left hook na solid na tumama sa panga ni Pacquiao. Ang naging laban na ito ay tinawag ng The Athletics bilang One Hit Wonder, The Saga of Rustico Torrecampo, the first knockout of Manny Pacquiao. Isang buwan pagkatapos ng kanyang tagumpay laban kay Pacquiao, ang kanyang kaliwang kamay ay nagkaroon ng bali sa kalagitnaan ng laban nila ni Ricky Sales noong March 20, 1996. Pero nanalo naman siya rito. Subalit sa kabila ng injury na natamo niya sa kanyang kaliwang kamay, ay hindi siya nagpunta sa doktor para magpagamot, na tila yata naging dahilan ng halos sunod-sunod niyang pagkatalo sa mga sumunod na laban. Siya ay natalo kay Leo Ramirez via unanimous decision. Pero sa kaparehong taon ay nanalo siya laban kay Noel Tunacao via technical knockout. Pero tinalo rin siya ni Yong Sung Chang via decision. Nagkaroon pa siya ng rematch kay Alapong Navaja. Subalit siya ay natalo rin dito. Tabla naman ang naging laban nila ni Jaime Aligin. At sa kanyang pinakahuling laban ay tinalo rin siya ni Archie Villamor sa pamamagitan ng technical knockout. At dahil nga hindi nabigyan ng lunas ang kanyang injury sa kaliwang kamay, ay naging sanhi ito upang lumala ng lumala. Kaya naman naging dahilan ito ng kanyang maagang pagreretiro sa boxing noong 1997. Pagkatapos nito si Torrecampo ay namuhay ng tahimik. Ikinasal siya kay Cecil Composano at nagkaroon sila ng tatlong anak. Sila ay nanirahan sa Tondo sa Maynila. At pagkatapos ang pagreretiro niya sa boxing, ay nagtrabaho si Torrecampo sa pabrika sa Quezon City. Pero huminto naman siya sa kanyang pinapasukan at nagtinda ng mami sa Tondo. Subalit nakulong at nakasuhan ng murder itong si Torrecampo noong 2007. Yan ay nang mapaslang niya ang isang driver ng truck ng basura. Sa di umano'y aksidenteng nasagi nito ang kanyang food cart na naging dahilan upang tumapon ang kanyang mga paninda. Nauwi nga raw ito sa mainit na pagtatalo sa pagitan nila ng driver ng nasabing truck hanggang sa humantong sa kanyang pananaksak. Nakapagpiyansa naman si Torrecampo pero dinidinig pa sa korte ang nasabing kaso.
Noong 2011, makalipas ang 14 na taon na pagreretiro, ay nang muling magbalik si Rustico Torrecampo sa professional boxing. Sabi nga nito sa isang interview sa Philstar, ay gusto nitong si Torrecampo na ipakita sa kanyang mga tagahanga na kaya pa niyang lumaban. Gusto niyang ipakita na hindi pa huli ang lahat dahil nga siya ay nasa kondisyon pa at determinadong manalo. Saad pa nga nito ay hindi man niya naabot ang narating ni Manny Pacquiao, e mananatili pa rin ang kagustuhan niya na lumaban sa abot ng kanyang makakaya. At noong February 19, 2011 ay naganap sa Imus, Cavite ang epic comeback na laban ng noon ay 38 years old na si Rustico Torrecampo laban sa 22 years old boxer na si Giovanni Bualan. Panalo si Torrecampo sa nasabing laban via knockout sa third round. Marami naman ang nagulat dahil kahit 14 na taon na siyang hindi lumalaban sa ring ay may matinding lakas pa rin pala itong tinataglay. Sabi nga ng isang nag-aanalisa ay parang walang pinagbago sa boxing itong si Torrecampo dahil parang nga daw hindi ito nagpahinga sa boxing dahil magilas at maayos pa rin ang kanyang mga galaw at meron pa rin itong solido na mga suntok. Sa ngayon ay patuloy pa rin si Rustico Torrecampo sa boxing at makikitang maayos na maayos pa rin ang kanyang pangangatawan. Hindi man niya naabot ang tagumpay na katulad ng sa pambansang kamao na si Manny Pacquiao, ay maipagmamalaki naman ito sa marami at maging sa kanyang mga kaapu-apuhan na minsan na niyang pinabagsak sa ring ang isa sa pinakamagaling sa mundo ng boxing. Yan ay ang The People's Champ, Manny Pacquiao. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Ingat po tayo palagi and God bless.